Ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hezbollah ay tumaas pa ng husto nitong araw, na nagresulta na sa matinding krisis sa kalusugan at makabuluhang pakikipag-ugnayan sa militar, kung saan ang patuloy na mga airstrike ng Israel sa teritoryo ng Lebanese ay nagdulot na ng malawakang casualty sa parehong sibilyan at Hezbollah dahil sa patuloy na pakikipaglaban ng mga teroristang ito sa gobyerno ng Israel. Ayon sa pamunuan ng Israel, na ang mga pambobomba ng puwersang Israeli sa Lebanon ay nakatuon sa mga pangunahing lungga ng maraming Hezbollah at imbakan ng kanilang mga high-power na armas, na naglalayong pasabugin ang mga pasilidad na ito upang humina ang grupo sa paglulunsad ng mga pambobomba sa Israel. Ayon sa mga ulat, ang mga airstrike ng Israel sa gitnang Beirut ay nagresulta sa pagkamatay ng hindi bababa sa 11 na militanteng grupo at pagkasugat sa humigit kumulang 48 na mga individual. Ang mga kaganapang ito ay nagmamarka sa nagpapatuloy na pattern ng mga puwersang Israeli upang lansagin ang kakayahan ng Hezbollah at lumpuhin ang mga ito sa gitna ng labanan. Ang Israeli Defense Forces o IDF ay nakikibahagi sa mga operasyon sa kalupaan sa katimugang bahagi ng Lebanon na may mga ulat na nagsasaad na kontrolado na nila ang ilang mga hangganan na dating hawak ng Hezbollah. Ang IDF ay agresibong tinarget ang mga posisyon ng Hezbollah na sinasabing pumaslang sa iilang operatiba ng Israel nitong mga nakaraang araw at sinira ng mga teroristang ito ang makabuluhang infrastruktura ng militar sa katimugang bahagi ng Israel. Kahapon lamang ika-10 ng October, mahigit sa 110 na mandirigma ng Hezbollah ang tinamaan ng bomba galing sa mga hukbong panghimpapawid ng Israel bilang bahagi ng patuloy nitong operasyong militar sa Lebanon na naglalayong pilayin ang mga kakayahan ng Hezbollah. Ang mga tropang Israeli ay nakikibahagi din sa mga pagsalakay sa iba't ibang mga posisyon ng Hezbollah, kabilang na dito ang mga underground tunnel at mga pagawaan ng armas, kung saan matagumpay na na-neutralize ng mga operasyong ito ang maraming asset ng Hezbollah, na may mga claim na mahigit na sa 700 lungga ng Hezbollah ang na-dismantle ng puwersang Israeli sa loob lamang ng ilang linggo, dahil sa katalinuhang ipinakita ng tropang Israeli sa mga operasyong ito. Ang IDF ay partikular na nakatuon rin sa mga delikadong lugar sa Lebanon, tulad ng Mays el Jabal at Kfar Kela, kung saan natuklasan ng militar ang malawak na mga network sa ilalim ng lupa na ginagamit ng Hezbollah para sa mga layunin nitong militar na maglunsad ng mga pambobomba sa lungsod ng Tel Aviv upang mawasak ang gobyerno ng Israel. Kasama sa diskarte ng militar ng Israel, ang pag-target sa mga depo ng missile at mga command center ng Hezbollah sa timog kanlurang bahagi ng Lebanon.
Ang Israeli Defense Forces ay naglabas ng mga utos para sa paglikas ng mga residente sa humigit kumulang 25 na mga nayon malapit sa hangganan ng Israel, na hinihimok silang lumipat pahilaga para sa kaligtasan ng kanilang mga sarili. Nilalayon ng mga diskarteng ito ng IDF na bawasan ang mga sibilyan na casualty habang ginagambala ang mga kakayahan sa pagpapatakbo ng Hezbollah, at upang walang madamay na sibilyan sa mga pambobomba ng Israel sa mga lugar na ito. Gayunpaman, ang mga hamon na dulot sa mga bulubunduking lupain sa southern Lebanon ay maaaring magpalubha sa mga operasyon sa kalupaan at nagpataas ng mga panganib para sa mga ground unit ng tropang Israeli. Ang labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah ay nagresulta din sa makabuluhang mga casualty sa magkabilang panig, na kinumpirma ng mga ulat ng Israel ang pagkasawi ng 8 sundalo sa panahon ng mga komprontasyon na ito sa katimugang Lebanon, na minarkahan ng unang pagkamatay ng mga militar ng Israel mula nang magsimula na sumalakay ang ground unit nito sa malaking bahagi ng Lebanon. Pinaigting rin ng Israel ang mga airstrike nito sa mga lugar na makakapal ang populasyon, na kilala sa malakas na presensya ng Hezbollah sa maraming lungsod ng Lebanon, lalo na sa southern Beirut, na isa sa mga lungga ng maraming opisyales ng Hezbollah. Ang pagkuha sa mga kuta ng Hezbollah sa Lebanon ay nakikita bilang isang tactical na tagumpay para sa Israel, na posibleng magbago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ipinahayag ng punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu na ang mga operasyong ito ay mahalaga para sa pagbawas ng mga kakayahan ng Hezbollah at pagtiyak ng pangmatagalang seguridad ng Israel laban sa tinatawag niyang access ng Iran, na nagpaplanong lipulin ang gobyerno ng Israel. Ang punong ministro ng Israel ay naglabas din ng isang serye ng mga seryosong babala na nakadirekta sa Lebanon at Iran, na nagbibigay diin sa potensyal na malawakang digmaan sa gitnang silangan kapag ipinagpatuloy ng Iran ang pagsuplay nito ng mga armas sa Hezbollah, na nagdulot ng matinding galit kay Netanyahu dahil sa patuloy na pagsuporta ng Iran sa mga terorista. Dagdag pa ni Netanyahu, hindi kinukonsente ng Israel ang anumang mga plano ng Iran na maglunsad ng mga panibagong pambobomba sa lungsod ng Tel Aviv, na kung saan sinabihan nito ang militar ng Iran na maging handa ang bansa nila, dahil anumang oras ay maaaring gumanti ang Israel sa nakaraang mga pambobomba ng Iran sa Israel, na nagdulot ng malawakang alarma sa mga mamamayan ni Netanyahu. Higit pa rito, posibleng pasabugin ng Israel ang malaking bahagi ng oil at gas field ng Iran kapag gumanti si Netanyahu, na magpapahirap pa ng todo sa bansang Iran pagdating sa usapin ng ekonomiya. Ang Iran ay isang bansang mayaman sa oil at gas, subalit nahaharap ito sa malalaking hamon sa ekonomiya na humantong sa malawakang kahirapan.
Sa kabila ng natural na yaman nito sa langis, isang malaking bahagi ng populasyon ang nagpupumilit na makamit ang mga pangangailangan, na pinalala ng kombinasyon ng mga internasyonal na parusa, maling pamamahala, at mga pagkakaiba sa panloob na patakaran ng gobyerno. Mula noong 1979 Islamic Revolution, ang ekonomiya ng Iran ay sumailalim sa makabuluhang pagbabago. Sa una, ang pamahalaan ay naglalayon para sa pagsasarili sa ekonomiya at ganap na trabaho. Gayunpaman, ang mabilis na paglaki ng populasyon at ang pagbaba ng produktibidad sa agrikultura ay naging komplikado sa mga layunin ng gobyerno na umasenso. Noong huling bahagi ng dekada 90, ang Iran ay nag-aangkat na lang ng karamihan sa pagkain nito dahil sa pagbagsak ng lokal na produksyon ng agrikultura na lalong nagpahirap sa maraming mga Iranian. Madalas na inuuna ng gobyerno ng Iran ang mga layuning pang-ideolohiya nito, tulad ng pagsuporta sa mga militanteng grupo na Hamas at Hezbollah, pagsali sa mga salungatan sa rehiyon, at sa pagtugon sa mga pangunahing isyo sa loob ng bansa. Ang pamamaraang ito ay humantong sa talamak na kakulangan sa budget at paglalaan ng mapagkukunan ng bansa na pinapaboran ang paggasta ng militar kaysa sa mga programang panlipunang kapakanan. Kaya kapag winasak ng Israel ang malaking bahagi ng oil at gas field ng Iran, ay siguradong maghihirap ang gobyerno ni Ali Khamenei dahil ito lamang ang pangunahing pinagkakakitaan ng bansa upang kumita ng pera at masuportahan ang maraming terorista na mga proxy nito sa Middle East. Sa kabilang anggulo, habang patuloy na binobomba ng Israel ang Lebanon, nagporsige din ang Hezbollah na gumanti sa gobyerno ng Israel, kung saan kanina lang, pinalaki ng Hezbollah ang mga aksyong militar nito sa pamamagitan ng paglulunsad ng isang barrage ng mga rocket sa hilagang Israel. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na mahigit sa 100 mga rocket ang pinaputok patungo sa mga bayan ng Israel tulad ng Kiryat Shmona at Haifa. Ang mga pag-atake ay nagdulot ng pinsala sa mga ari-arian at nagresulta sa mga sibilyan na casualty at dalawang individual ang iniulat na namatay dahil sa mga pambobomba na ito ng Hezbollah. Ang paggamit ng Hezbollah ng rocket fire at missile ay nagmamarka ng isang makabuluhang tactical na pagbabago sa diskarte nito sa pakikipaglaban sa Israel, na ang grupo ay naiulat na gumamit ng parehong short-range at medium-range missiles, na nagpapakita ng lumalaking arsenal at mga kakayahan nito sa pambobomba sa Israel, na nagdulot ng malaking alarma sa mga mamamayan ng Tel Aviv, kahit na karamihan sa mga missile na ito ay na-intercept ng Iron Dome ng Israel, subalit meron pa ring mga missile na nakalusot at gumawa ng pinsala sa loob ng baluarte ni Netanyahu.
Sa kabila ng pagiging sopistikado ng mga air defense system ng Israel, na humarang sa maraming mga papasok na missile at rockets, pero ang dami ng mga rocket na pumapasok sa loob ng Israel ay nagdulot ng malaking hamon sa mga Iron Dome nito. Kung saan iniulat ng IDF na habang ang karamihan sa mga rocket ay naharang sa himpapawid, pero ang ilan sa mga missile na ito ay nagawa pa ring maabot ang mga matataong lugar, na nagdulot ng takot sa mga residente at nag-udyok ng paglikas sa mga ligtas na lugar. Subalit ang mga pambobomba na ito ng Hezbollah sa Israel ay hindi pa maituturing na krisis katulad ng ginawa ng Israel sa Lebanon at Gaza, na talaga namang ipinakita nito ang buong lakas upang wasakin ang mga bansang ito, at ginawang abo ang maraming terorista na naging salot at gumagawa ng terorismo sa Tel Aviv. Ang paglala ng labanan sa pagitan ng Hezbollah at Israel ay may malaking implikasyon para sa katatagan ng rehiyon, na nagbabala ang mga analyst na ang patuloy na karahasan ay maaaring humantong sa isang all-out war na kinasasangkutan ng maraming aktor sa rehiyon, kabilang na ang Iran at iba't ibang terorista sa Syria at Yemen. Ang pagkakaugnay ng mga salungatan na ito ay nagpapalubha sa anumang potensyal na paglutas ng digmaan sa Gitnang Silangan. Samantala, hinadlangan ng Supreme Leader ng Iran ang mga pahayag ni Netanyahu para sa mga teroristang grupo sa Lebanon, tungkol sa pagpapasuko ni Netanyahu sa Hezbollah upang hindi maging katulad ang Lebanon sa Gaza. Kung saan naglabas ang Iran ng isang pahayag na hindi magiging mapayapa ang Lebanon kapag sumuko ang mga mandirigma ng Hezbollah, at ito ay magbibigay di umano ng malaking kahihiyan sa Hezbollah kapag sumuko ang mga ito sa Israel. Nilinaw din ni Ali Khamenei na hindi mapipigilan ng Israel ang Iran na magbigay ng malaking pakete ng tulong militar sa Hezbollah upang ipaglaban ang sarili nitong bansa laban sa mga pangmamaliit di umano ng Israel sa mga Lebanese. Dagdag pa niya na ang Iran ay hindi magdadalawang isip na magsagawa ng mga panibagong pambobomba sa Tel Aviv, na sa pagkakataong ito ay sigurado di umanong mawasak ang Israel dahil sa mga high-power na armas na idineliver ni Putin sa Iran. Dahil sa mga kaguluhang ito sa Gitnang Silangan, ang Estados Unidos ay patuloy na nagpahayag ng suporta nito para sa Israel, habang kinukundena ang panghihimasok ng Iran sa mga salungatan sa rehiyon. Ipinahiwatig ng mga opisyal ng US na ang mga aksyon ng Iran, tulad ng pagbibigay ng mga armas sa Hezbollah at pagbabanta ng paghihiganti ng militar, ay hindi katanggap-tanggap at sasalubungin ng mahigpit na oposisyon ng Amerika. Binigyang diin ng kagawaran ng Estado ng Estados Unidos na ang anumang pagtatangka ng Iran na palakihin ang tunggalian sa Middle East ay hindi papahintulutan, na kapag nilabag nito ang international na batas pangkapayapaan, ay makakatanggap ito ng direktang tugon mula sa militar ng Washington.
Dagdag pa ng Amerika, na kapag hindi nito itinigil ang mga plano ng Iran para sa panibagong paglulunsad ng mga missile strike sa Israel, ay siguradong sasali ang Estados Unidos sa malaking gulo na ito, upang ipagtanggol ang kaalyado nitong Israel katulad ng pagtatanggol ng Iran sa Hezbollah. Mahigpit na sinusubaybayan ng internasyonal na komunidad ang sitwasyon na ito, at mayroong tumataas na mga alalahanin tungkol sa mga potensyal na pagtaas ng digmaan dahil sa pagkakasangkot ng Iran at mga proxy nito. Bagamat pampublikong suportado ng Iran ang Hezbollah at Hamas, naniniwala ang mga opisyal ng Estados Unidos na ang Iran ay kasalukuyang hindi naghahanap ng isang malawakang digmaan sa Middle East, subalit nakahanda ang Iran para sa potensyal na mga paghihiganti ng Israel sa nakaraang pambobomba nito sa Tel Aviv. Bilang conclusion, ang sitwasyon ngayon sa Lebanon ay nanatiling kritikal, habang nangyayari ang mga operasyong militar at mga pambobomba ng Israel sa malaking bahagi ng Lebanon, na nagdulot na ng malawakang krisis sa kalusugan, at mahigit na sa 1 milyon katao ang nawalan ng tirahan, dahil sa mga agresibong pagsalakay na ito ng Israel. Habang patuloy na tumitindi ang pakikipag-ugnayan ng militar sa pagitan ng Israel at Hezbollah, ang pag-asa para sa kapayapaan ay lumalabas na lalong lumalabo, dahil sa pagpapakita ng lakas ng magkabilang panig at tulong militar mula sa Iran. Ang internasyonal na komunidad ay nahaharap din sa isang matinding hamon sa pagtugon sa tunggalian na ito kung paano ito magwawakas, dahil habang tumatagal ay mas lalong naging agresibo na ang mga galaw ng Iran sa Middle East, na nagpapalubha pa sa masalimuot na katayuan ng Gitnang Silangan. Habang ang mga puwersang Israeli ay nagpapatuloy sa kanilang mga operasyon laban sa Hezbollah sa Lebanon, ang pagkuha ng mga pangunahing kuta ng mga terorista ay nagpapahiwatig ng isang mahalagang sandali sa matagal ng salungatan na ito, na may mga potensyal na implikasyon para sa dynamics ng seguridad sa rehiyon. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.